Magandang umaga, ikatlong baitang at ikaapat na baitang.
Magandang umaga din po, teacher!
Manatiling magsitayo ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Hazel.
Wow, protection.
Okay. Bago magsiupo ang lahat, pakiayos ang inyong mga upuan at damputin ang mga kalat na makikita sa, sa ilalim ng iyong upuan. Ikatlong baitang, may lumiban ba sa araw na ito? Wala. Okay, magaling. Sa ikaapat na baitang.
Wala po!
Ako'y natutuwa dahil walang lumiban sa araw na ito. Handa na ba kayo makinig sa ating aralin sa araw na ito?
Opo, teacher!
Pero bago yan, may mga ilan muna akong alituntunin na dapat sundin sa loob ng aking klase. Una, umupo ng maayos. Pangalawa, huwag maingay. At upang marinig or marinig o magkaroon kayo ng bagong uh, matutunan sa araw na ito, uh, makinig sa guro. At kung may katanungan kayo, maaari lamang itaas ang iyong kamay para sa pagsagot. Okay. Sa, sa ikatlong baitang, may inihanda akong um, activity.
Pia. Pia. Si Pia.
Okay? Ikatlong baitang, sa larawan na aking nilagay dito, ano ang inyong napapansin? Yes, Marlene.
May bata, may dalaga, may matanda.
Okay. May iba pa ba? Yes, Jenny.
Nagsimula sa maliliit papunta sa malaki hanggang sa super laki.
Okay, mahusay. Magaling. Bigyan natin si Jenny ng tatlong palakpak. Okay. Ang larawan na to ay tinutukoy ang tungkol sa hanay ng pangkat. Sino ang matangkad?
Si Sarah.
Kaya.
Si Je.
Ang mas matangkad?
Si Jessa.
At ang pinakamatangkad?
Si Sarah.
Okay, si Sarah. Sa ikaapat na baitang naman,
Ay, point mo lang.
Okay, sa ikaapat na baitang, ito ay tinatawag na four pics o four pics and one words. May apat na larawan at bibigyan nyo kung ano ang ibig sabihin nito. Sino ang nais magsalita? Hazel. Bubunot mo lang.
Hindi niya, hindi niya naalala yung hindi niya naalala yung Yes, dali.
Okay, mahusay, Hazel. Bigyan natin si Hazel ng tatlong palakpak. Okay, sa larawan nito ay pinapakita ang bigat ng bagay. Meron pong mabigat, mas mabigat, at pinaka-mabigat. Sa tingin nyo, ano kaya ang ating pag-aaralan sa araw na ito?
Ang big tungkol sa bigas.
Okay, dahil dyan, babasahin ko muna ang ating layunin. Una, natutukoy ang kahulugan ng pang-uri. Pangalawa, naipama-, naipapaliwanag ang tatlong antas ng pang-uri gaya ng lantay, pahambing at pasudlol. At pangatlo, naipapakita ang kasanayan sa paglalarawan gamit ang angkop na antas ng pang-uri at ang mga tawaran sa paaralan. Ang ating tatalakayan sa, tatalakayin sa araw nito ay ang antas ng pang-uri. Pero bago yan, aalamin muna natin kung an-, ano ang kahulugan ng pang-uri. Una, ang pang-uri ay ang salitang naglalarawan o nagbibigay puri sa mga pangalan o panhalip. Nagsasaad ito ng uri o katangian ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ang ilan sa halimbawa ay maganda, mainit, at mabango. At ang pang-uri ay may tatlong antas. Ito ang una, ang lantay, pahambing, at pasudlol. Ating aalamin ang pagkakaiba-iba ng antas ng pang-uri na ito. Una, ang lantay. Ang ibig sabihin ng lantay, ito ay ang naglalarawan sa isang larawan, katangian ng tao, Bagay, lugar, hayop o pangyayari. Ibig sabihin, sa lantay, ito lamang ay tumutukoy sa isang katangian ng tao. Ang halimbawa, mabango ang bulaklak. Ano ang tinutukoy na bulaklak na mabango?
Bulaklak.
Okay, bulaklak. Pangalawa, matangkad si Jay. Okay, sino ang tinutukoy na matangkad? Ikaapat na baitang?
J.
Okay, very good. At ang pangatlo, matamis ang mangga. Ang ikatlong baitang, maaari bang magbigay ng halimbawa ng lantay? Sino ang nais?
Matalino si Maria.
Okay, mahusay. Bigyan natin ng tatlong palakpak si Christine. Okay, sa ikaapat na baitang, magbigay ng halimbawa ng lantay. Yes, Catherine.
Lantay.
Si Jay Anay Matantay.
Maria. Ina. Hindi.
Ang bulaklak ay
Okay, very good. Bigyan ng tatlong palakpak si Catherine. Okay, ang susunod naman na antas ay ang pahambing. Ibig sabihin sa pahambing, ito ay dalawang uri na ang dalawang hahambing ng dalawang tao, bagay, lugar, hayop o pangyayari. At tandaan natin na ang pahambing ay ginagamitan ng panandang mas at higit pa. Ang halimbawa, una, mas mataas ang puno ng mangga kaysa sa puno ng bayabas. Ikatlong baitang, alin ang pinaghahambing? Yes, Jeline?
Yung ano po, yung po, ba, mangga ay bayabas.
Okay, mahusay. Sa pahambing na unang halimbawa, ang pinaghahambing dito ay puno ng mangga at puno ng bayabas. At pangalawang halimbawa, pakibasa, Hazel. Pangalawa. Okay, sa ikaapat na baitang, alin ang pinaghahambing? Okay, mahusay. Sa pangalawang halimbawa, pinaghahambing dito ang malinis sa silid-aralan ngayon kaysa kahapon. At ang pangatlong halimbawa ay mas matalino si Marco kaysa kay Jay.
Bigyan ko ng halimbawa.
Ano nga ulit ang unang antas ng pang-uri, Kyla?
Lantay.
Okay. Ang pangalawa?
paghambing.
Okay. Ngayon, tutungo naman tayo sa pangatlong antas ng pang-uri.
Ito ay tinatawag na pasukdol. Ito ay higit sa dalawang tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari ang pinaghahambing. Ito ay may panandang pinaka, napaka, at ubod. Halimbawa, si Jenny ang pinakamaganda sa kanilang klase. Okay, sino daw ang pinakamaganda?
Si Jenny!
Okay, very good.
Ha?
Pangat- pangalawang halimbawa, ubod.
Ako na Ubod ng ingay.
Ang ubod ng ingay ng mga bata sa labas. At ang pangatlong halimbawa ay napakabilis tumakbo ng pusa. Ikatlong baitang, maaari ba magbigay ng halimbawa ng pasukdol? Yes, Marnel.
Ubod ng ingay ni Odi.
Okay, mahusay. Bigyan ng tatlong palakpak si Marnel. Sa ikaapat na baitang, yes, Jane.
Napakabagal tumakbo ng kuneho.
Okay, mahusay. Bigyan din ng tatlong palakpak. Okay. Naunawaan niyo ba ang tatlong antas ng pang-uri?
Opo!
Ngayon ay tutungo tayo sa ating aktibidad.
Ganda na
Tama din.
Okay? Sa ikatlong baitang, ang inyong aktibidad ay babasahin ang bawat pangungusap, isulat sa patlang kung ito ay pahambing, ay lantay, pahambing, at pasukdol. Sa ikatlong baitang naman ay bubuo kayo ng salitang pahambing at ay bubuo kayo ng pangungusap gamit ang pahambing at pasukdol. Tapos na ba?
Opo!
Okay, mahusay. Bigyan natin ng palakpak ang ating mga sarili. Okay, para sa pangkatang gawain. Sa ikatlong baitang, ang inyong gawain ay hahatiin ko kayo sa tatlong grupo at bibigyan ko kayo ng larawan at gagawan ninyo ng pangungusap gamit ang antas na pang-uri gaya ng lantay, pahambing at pasukdol. Naunawaan ba ikatlong baitang?
Opo!
At sa ikaapat na baitang naman ay bubuo kayo ng grupo at meron sa inyong dalawa o tatlong salita na gagamitin sa pagbuo ng pangungusap gamit ang Uri, lantay, pahambing at pasulyol. Naunawaan ba?
Yes.
Okay. Ikatlong baitang at ikaapat na baitang, may katanungan ba kayo?
Wala po.
Okay. Ako naman ay may katanungan. Ikatlong baitang, ano ang natutunan ninyo sa araw na ito?
Ang natutunan po namin ay lantay, pahambing at
Okay, mahusay, Denise. At sa ikaapat na baitang, ano natutunan ninyo? Yes, Jayan. Ano natutunan mo?
Patungkol sa lantay.
Okay, mahusay. Very good. Ngayon, para sa ating pagtataya, ang grade, grade three o ikatlong baitang, ang gagawin nyo ay tutukuyin nyo kung ito ay lantay, panghambing at pasulyol. Sa ikaapat naman, lalagyan nyo ng check kung ito ay tumutukoy sa lantay, panghambing at pasulyol. Tapos na ba?
Opo.
Okay, very good. At para sa ating huling, ano, huling gawain, magkakaroon tayo ng takdang aralin.
Tak.
Sa takdang aralin o ikatlong baitang, susulat kayo ng limang pangungusap gamit ang antas ng pang-uri. At sa ikaapat na baitang, magmamasid kayo sa inyong bahay. At ang napili niyong bagay ay gagawan ninyo ng tatlong pangungusap gamit ang pang-uri na lantay, pahambing at pasulyol. Naway magkaroon, may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming salamat. Paalam at maraming salamat, Grade three at Grade four.
Mag paalam na rin po, teacher.